Nakakatuwa naman itong mga batang to. Ayan. Dahil birthday ko daw po bukas, eh, may regalo na sila sa akin. Masyado excited tong mga batang to eh. O, sige nga, ipakita nyo sa akin ang regalo nyo.
Ikaw muna, ikaw. <laughs>
Ah, buksan mo.
Galing China.
Galing China daw yan. <laughs> Ang regalo ni Ate Harian ay galing China. O, sige, buksan mo.
Ano?
Buksan mo. O, sige, buksan ko ang regalo ni Ate Harian. O, huwag ka tatawa. Ba? Ba? Mukhang...
Ayun dyan si Mama. Ito yung sa'yo, motor.
Ay, excuse me. Ano to? Regalo mo sa...
Motor.
Wow! Ang ganda naman ng motor na regalo mo sa akin.
Ito pa kay Mama.
Ito, ano to?
Ito.
Ba't pati si Mama may regalo?
Baka magselos si Mama eh.
Ha?
Ito naman, ito naman.
Ah, wow, magselos daw si Mama niya kaya meron din. O, buksan mo. Dali. O, ate, isa-isa lang.
Ito next.
Ayan, titingnan natin ang regalo.
Ito yung ring.
Wow, may ring pa. O, suot mo sa akin.
Dalawa yan, dalawang ring.
May ring pa na regalo sa akin.
Dalawang ring.
Mukhang mamahalin yung singsing na ito, ah. <laughs> Ang ganda naman ng regalo sa akin ni Ate Harian.
Ito kay Mama.
Oh, talagang meron talaga si mama niya. Oh, ang galing. Ang galing ng mga bata na to. Oh, mama, singsing mo.
Ito.
Couple ring pala yung regalo nito. Oh, ano na naman yan?
Ito kay Papa.
Ano yan?
Prutas!
Prutas. <laughs> Prutas. <laughs> Ang sasarap naman ng mga prutas na to.
Ito kay Mama.
Wow, ang dami.
Prutas din.
Okay, masustansya yan. O, tatatabi muna natin yan at masusustansya yan. O, meron din ang mama niya, mga prutas din.
Ito. Ito, ano to?
O, ito, ano to?
Ito,
May bangka
Buksan mo.
bangka dito kay Papa.
Mama, yung regalo sa'yo, kunin mo. Hmm. Ano yan?
Hindi ko na na.
Oh, ba't na ano, tumalsik?
Ah, ito ang tree. Ito kay Mama.
Oy, wow.
Ito, ayun.
Tatanim natin to sa labas. Oh, may puno, may bunga na yung puno.
Ako naman.
Oh, tapos na? Wala na?
Ito pa kay Mama. Ito yung, yung ito yung kay Mama.
Oh, ano yan? Ano to?
Butterfly. Ay, ano yan?
Ba bike.
Bike.
May bike. Oh, dami naman regalo ni Ate Harian.
Tapos may butterfly. Ako naman.
Wow, salamat Ate Harian. Okay, kay Papa.
Okay.
O, ano sasabihin kay Papa?
Ah, happy birthday.
Okay, salamat.
I love you, Papa.
Uh,
Sana magpakabait na siya. Hindi na siya mamalo.
<laughs> Palo ka mamaya.
Eh.
Ah. Ah, ito naman ang regalo ni Ate Hana. Wow, mukhang expensive tong regalo ni Ate Hana.
Ayun, bukas.
Talaga naman ah.
Buksan mo daw to.
Ah.
Ah,
Wow! Ito, totoo na. Totoong sing-sing-sing.
Akin yan ah!
Oh!
Ay!
Huwag ka maingay dyan.
Hindi ba yan akin?
Naririnig tayo. <laughs>
Hindi naman yung sa'yo!
Akala ko akin. Ay, akala ko akin.
Wow, ang ganda naman ng regalo ni Ate Hana.
Couple green na kayo, couple green.
Oh, kahit may mga pintura pa yung aking daliri, oh.
Kasha.
Wow. Galing po ako sa trabaho kasi kaya puro pintura. Okay, salamat mga ate. Oh, ah, oh,
I love you pa.
Ano wish mo kay
salamat.
Happy
Papa?
Anong wish mo kay Papa?
birthday. Ah, ano? Sana tumagal pa buhay niyo. <laughs> I love you pa.
Salamat. I love you.
I love you. Happy birthday.
Oh. Si Ate Nene. Ano sasabihin mo, Ate Nene?
Happy birthday, Tito.
Ano masabi kay Tito?
Salamat. Okay, bye-bye.
Bye-bye.
Okay.